Paano natin mapagdedesisyunan kung kailan tumawid sa panig ng murder ang isang akto ng self-defense? Ito ang desisyon na dapat gawin ng isang jury sa Minnesota sa darating na linggo, sa trial ng isang lalaking nagsasabing pinoprotektahan lang niya ang kanyang property mula sa magnanakaw. Ayon kay Byron Smith, pinoprotektahan niya lang ang kanyang tirahan noong Thanksgiving two thousand twelve dahil dalawang beses nang napasok at nanakawan ng kanyang bahay, kaya may dala siyang pistol at rifle sa kanyang bahay. Ang sixty-five-year-old na retired engineer ay nasa kanyang basement, dala ang dalawang baril nang narinig niyang pinasok ang kanyang bahay. Ang unang intruder, ang seventeen-year-old na si Nick Brady, ay pumasok sa basement na tila alam kung ano ang kanyang hinahanap. Pero hinihintay siya ni Smith na dala ang isang Ruger Mini twelve rifle. Dalawang beses na binaril ni Smith si Brady. Bago niya ito binaril ng pangatlong beses na tumagos sa kamay ni Brady at tumama sa kanyang ulo. Sumobra na ba ito? Inilagay ni Smith ang katawan ni Brady sa isang tarp dahil ayaw niya malagyan ng dugo ang kanyang carpet. Ito ba ay indikasyon ng premeditation? Matapos ma-reload ni Smith ang kanyang rifle, ang pinsan ni Brady, ang eighteen-year-old na si Haile Keifer, ay sumugod sa basement at sakto sa range ng baril ni Smith. Binaril siya ni Smith pero nag-jam ang rifle. Nag-struggle si Keifer pero kinaladkad siya ni Smith papunta sa katawan ng patay niyang pinsan, kung saan binaril siya ni Smith ng dalawang beses sa ulo. Ayon kay Smith, narinig niyang nagsusuka si Keifer kaya nagdesisyon siyang gumawa ng malinis na pagpatay. Habang nangyayari ang buong insidente, may cassette deck si Smith na inirecord ang buong pangyayari. Ito at ang mga forensics lang ang hard evidence sa kasong ito. Ang dalawang teenagers ay popular sa maliit na bayan na may populasyon na walong libong tao. Pero mukhang sila rin ang minsan nagpasok at nagnakaw sa bahay ni Smith at maaaring nagnakaw ng prescription drugs mula sa isa pang residente. Si Byron Smith ba ay isang takot na matandang lalaki na pinoprotektahan ng kanyang bahay o planadong murderer ng dalawang teenager?